Good morning mga ka-Cirdiz. 6:30 pa lang ng umaga. Gising tayo. Magsasalang muna ako ng sinaing para pang-agahan at pangbaon din ng mga girls sa school. Nagluto ng adobo si Mami kahapon, adobong chicken. Sabi ng mga girls, gusto daw nilang ibaon sa school. So, <laughs> magbabaon sila ng Filipino food sa school today. Adobo chicken and <laughs> rice. But it's not the first time na nagbaon sila ng kanin sa school. Mostly kanin and fried chicken. So, magsalang muna tayo ng sinaing. Ayos ng salang ng sinaing natin. <laughs> So, habang nakasalang yung sinaing, tayo magbibihis at ilalakad naman natin tong aso natin. Hey, you need to walk, ha? Ha? You need to walk, ha? <laughs> Okay, bihis muna tayo. Alright, nakabihis na nga tayo. May dala din akong dog treats. Syempre, yung plastic na pandakot ng pupo. <laughs> Ready na din si Pogi. Hindi ko lang makakita ang ilaw niya na nilalagay sa leeg. Pero hindi naman ganun kadilim pa. So, let's go. Lakad na tayo. Medyo madilim pa nga. Gawa malapit na mag-winter. So, mas mahaba na yung nighttime kesa sa daytime. At medyo lumalamig na din. Ayan, halos di makita ang aso natin. <laughs> Okay, lakad ko na tong aso natin. Mag-aalas 7 na, madilim pa din talaga. Di ako masyado nagbibideo at hindi naman ako makita. So siguro mamaya na lang pagbalik sa bahay. So itutuloy itong pagbibideo. Okay, maya na lang.
A few moments later.
Pabalik na nga kami dito sa bahay. So papakainin na natin si Willow. Che, that was a good 45 minutes walk, ha Willow? Good job. Okay, gawa na natin si Aso ng kanyang pagkain. Tibong, coconut oil, frozen blueberry, at itlog. At yan nga po ang pagkain ng aking aso. <laughs> Let's go. Let's feed him. Let's go, doggy dog. Oh. High five muna. Magsa 7:30 na pala. Kailangan na rin gisingin ng mga bata. Pero syempre, magko-coffee muna ako. Coffee time muna. Medyo relax. <clears throat> Ako nga itong brochure ng isang grocery store yan. Ito yung may mga promo eh. Tingnan nyo. Example, M&M. Pag bumili ka ng dalawa, may dalawang for free. Oh. Tas yung pasta din. Pag bumili ka ng dalawa, may dalawang free. <laughs> Mga interesting stuff para makatipid. Kaya medyo natutuwa kami. Pag may nakita kaming kailangan namin at makakatipid talaga tayo, dadayuhin natin yung tindahan na yan. Yung mga ganitong bagay nga ang mga interesting. Yung mga sabong panlaba, softener. Ah, ito pala sabong panlaba, ito pala panghugas. Kasi <clears throat> pwede kang mag-stock. Pag nakakuha ka ng ganyan ng mura, pwede kang bumili ng madami, tas pwede mo nang i-stock yan. So, in the long run, malaki talaga ang matitipid mo pag nakakita ka ng mga ganyang promotion. Gawa na natin ang baon ng mga chikiting patrol. Tapos gigisingin na natin sila para mag-agahan at mag-ready for school. At ito na nga ang baon nila, adobo, chicken and rice. Siyempre, hinimay-himay ko na. Oh, adobo na natin. <laughs> Para madali na nilang kainin at para wala nang buto. So yan ang baon ng ating mga chikiting, adobo rice. Tapos, minsan nagbabaon din sila nito. Today, yan nga, pipino ang babaon nila imbes na prutas. Huh? Masarap yan kasabay ng adobo eh. <laughs> Siyempre, mga cookies. Yan. Pwede na nga ang baon nila. Uy, mukhang hindi ko na kailangan gisingin si Ate Macy ah. Mukhang gising na siya. Hey, Ate Macy. Get ready for school na, aba! <laughs> Mushi, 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 mushi. Eat breakfast. What you want to eat? Crazy. Dating gisingin si Ayla Apo. Na, gisingin ko muna. Kinuha ko na nga. Are you still sleepy or are you happy already? <laughs> Gonna be Apo. <laughs> Mga girls ko. Oh, be careful ha. Ate Macy, come on, get ready na. I fix your food. Ah, breakfast time.
I wanted fried chicken.
Later after school.
What?
<laughs>
Baby boy, with your big butt.
Like,
Baby boy, with your big... I don't.
lalambing pa sila sa aso. And we are ready to go to school na nga. Happy, happy na si Ayla. Ate Macy, you can give me your bag. Ah, grabe yung mga bag ng mga bata. <laughs> We are ready to go to school now. Yay! <laughs> Alright, we're here at the school. Watch out, Ate Macy. <laughs> What are you dancing for? <laughs> Let's go. Alright, pasok na sila.
Alright, so yun nga, naihatid na natin ang mga girls sa school. Ngayon, ako'y magbabas papunta sa trabaho. So, ganun talaga dito. Kasi napaka-unpractical na magkotse papunta sa trabaho ko. Gawa nga ang mahal ng parking. So, ginagawa ng mga city dito yan sa Belgium para maiwasan na masyadong madaming sasakyan ang magpupunta sa city. Kaya minahalan nila ang parking. That way, madaming tao katulad ko na nagbabas na lang para papunta sa trabaho. Mas practical, mas mura at nakakatulong pa sa kalikasan. Kasi mas less na sasakyan sa kalye, mas mababa ang carbon dioxide. Babang carbon dioxide, nakakabawas polusyon. Ganon, paghatid ko sa mga bata sa school, nakakotse. Pagpasok sa trabaho, nagbabas ako. So, less stress nga sa paghahanap ng parking, mas nakakamura, at talagang pinupush ng government dito yan. Kaya kadalasan ng mga tao dito, nagbabike na lang din pag malapit lang. Talking about malapit, mga 8 kilometers away, 10 kilometers away, nagbabike na lang yung mga tao dito. Nakarating na nga tayo dito sa city, yung basta sinakyan ko. So,
6 hours later.
hey mga ka-Cirdiz, dito na uli ako sa bahay at dalawang itong makukulit na, nakaayos na sila, nakakain na din sila ng hapunan. So ako na lang ang maghahapunan. Nagluto daw ng chicken joy si Mami, sabi sa akin ni Ayla. So let's see kung may natira pang chicken joy kay Daddy. <laughs> Ah, meron naman. Chicken joy, 2 piraso. <laughs> At may gravy pang kasama. Alright. So yan ang ating hapunan. Chicken joy ni Mami Edlin. At Mami, may atay pa? May adobong atay pa? Oh, saka meron pa akong adobong atay. Let's look kung... Let's get ready pala. Eh, prepare na natin yung hapunan ni Daddy RJ. Yeah, I'm showing you si Mami. Oh, relax, relax na lang. Nagiinit na ako ng pagkain. And then...
Ingay mo, yun ang pumunta doon sa...
Telephone?
Why you have your telephone?
<laughs> It's not
Ah, you may not use your telephone until tomorrow, huh?
Hey, don't talk yet. I'm look. No, not open.
<laughs> Baliw. <laughs> Wala ba sa ano? Wala ba dun sa continue?
Wala, wala.
MIB International ang lumabas. Baliw.
What is mommy watching?
Bon appetit, my
Bon appetit.
Your Majesty.
Your Majesty.
<laughs>
<laughs> You say, smakelijk.
Smack like everyone. Play this game, it's really fun.
Smakelijk eten. And then in French, how do you say smakelijk in French?
Morta.
No, bon appetit.
Bon appetit. <laughs>
Bon appetit. Smakelijk. Enjoy your meal.
Happy birthday.
Okay, may nakita pa akong pickled vegetable yan. Yan ang isasabay natin sa ating adobong atay, fried chicken and rice. Alright, ito na nga po ang ating hapunan. Fried chicken, pickled vegetable, rice, and adobong atay. <laughs> Alright, let's eat. Sarap dyan eh. Adobong atay. At yung pickled vegetable na natin. May sibuyas, may cauliflower, may baby corn. Yan, at mayroong maliit na agurkya, maliit na pipino. Yan. Binabad po yan sa suka. Kaya masarap kahit saan. Sa kanin. Okay, kain muna ako. Yun na nga, natapos na nga tayo sa ating dinner, kaya magdi-dessert na tayo. Melon. Alright guys, hope you like this video. Don't forget to like and subscribe to support our channel. Ako nga pala ulit si Daddy RJ ng CirDiz Family. We are Filipino family. We are Filipino family is living here in Belgium. So guys, salamat po sa pagpanood. And see you guys next time. Bye-bye.